Mga kapuso, narito tayo ngayon sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City at as of eight A M ay patuloy ang pagdating ng mga Dabawenyo na nais dumalaw sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Bago pa man sila bumisita sa puntod, dumalo muna sila sa isinagawang misa sa chapel sa loob ng sementeryo. Dinaluhan din ito ng mga missionary sisters. Pinangunahan ang misa ni Davao City Archbishop Romulo Valles.
Kanato November two, kay karon naghandom kita sa tanang mga nangamatay, labi na sa atong mga minahal sa kinabuhi. Na, number one akong balikon, may kay makabantay kita, ang paghandom sa nga minatay matahalos ingon ta universal human human nga pagbati. Ha, ang ang paghandom sa mga patay kuan eh kanang common sa tanan. Ay pagtuo nga Katoliko ra Kristiyano sa tanan, all o- all over the world through centuries.
Nakalibing dito sa Roman Catholic Cemetery ang karamihan sa mga pumanaw ng mga pari at madre na nagsilbi sa simbahang Katoliko. Samantala, hindi man siya makabisita ng personal, nagpadala ng bulaklak si dating Pangulong Rodrigo Duterte upang ialay sa puntod ng kanyang amang si dating Governor Vicente at ina nitong si Soledad Duterte. Nakaugalian na ni F P R R D na bumisita sa puntod ng kanyang mga magulang tuwing Undas. Panoorin ang live stream coverage ng G M A Integrated News at G M A Regional T V sa aming Facebook at YouTube accounts. Ako po si Orgil Relator para sa Undas twenty twenty-five.